Arestado naman ang isang lalaki sa Cubao matapos manloob at tangkang manggahasa. Pero pagmamalaki niya, sadyang hilig lang niya ang mang-rape. Maaksyon si Amber Gonzales.
Aminadong lasing at lango sa droga ang twenty-five anyos sa si Beethoven Del Mar Junior nang mahuli ng mga pulis sa Cubao kaninang madaling araw. Sospek si Del Mar sa panloloob at tangkang panggagahasa sa isang babae.
Bago ako ngayon pumasok sa bahay na yon, nakadroga na ako, nakainom na ako. Ngayon, pinasok ko yung bahay, kumuha ako ng kutsilyo sa kusina, naghanap ako ng kutsilyo. Sabi ko, puto mo, pag hindi ka nagpa... sasaksak ko sa'yo ito, papatayin kita.
Di na raw kasi niya matiis ang tawag ng laman, kaya pinasok ang bahay.
Paglasing ako, talagang tamang manyak ako eh. Talagang hobby ko, mang-rape talaga, mang-rape.
Naabutan niya sa bahay ang isang ginang at apat na anak nito. Nagsisisigaw daw ang biktima, kaya napatakbo ang suspect na mabilis namang hinabol ng mga kapitbahay.
Nakita ko yung highway patrol na mobile. Kaya sabi ko, "Sir, patulong po, may namasok po ng bahay, yun o, yung dumaan dito."
Trauma naman ang inabot ng biktima.
Natakot ako kasi ang lapit-lapit niya sa akin. Tapos yakap ko pa yung bunso ko. Tapos nakita ko may dugo siya.
Nagsisisi naman daw si Del Mar sa nagawa at handa raw niyang pagbayaran sa kulungan ng krimen.
Swerte pa ako kasi hindi pa yun, hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na, finish na. Ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako.
Nakakulong na sa Q C P D Station seven ang suspect na mahaharap sa kasong attempted rape at trespassing. Umaaksyon, Amber Gonzales, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.